Magandang araw po ulit mga bossing. May susubukan tayong unit kay Sir Gilbert. Salamat. Ah, kaya lang yung unit po ni Sir, hand pump po yung kasama. Yan. Complete set, hindi po C O two tank ang kasama niya, hand pump. Ulitin ko po, C O two rifle po to, hindi po to inboard P C P, pero pwedeng gamitan ng P C P hand pump. Ang pwedeng ilagay na P S I po mga bossing ay one two, pinaka-safe. Huwag nyo pong lagyan ng one five or one eight. Medyo delikado kasi hindi po siya nakadesign sa pang high pressure, hindi gaya ng P C P. Talagang inborn po talaga yon na pang high pressure. Ito C O two rifle, pwedeng gamitan one two P S I lang. Ngayon, inubos ko na po yung laman ng C O two. Wala na pong laman na C O two to. Kakalagay ko lang yung male quick fill. Ang price nito, sasabihin ko, pakitapos po ang video mga bossing. Kung walang nagre-refill sa inyo ng C O two tank, uh, at medyo mahal, para makatipid po kayo, pwede pong ang kasama sa set ay hand pump. Yan. Kung talagang walang nagre-refill, pwede po yan. Makakatipid po kayo dahil hindi na po kayo gagastos para ma may refill yung unit nyo. Gamit lang yung hand pump mga bossing. Yan. Ang set nito, sasabihin ko, bago lagyan ng scope, check muna natin yung groupings. Yan. Lagyan natin ngayon ng hangin, one two P S I. Ulitin ko, wala pong gauge to, tsaka quick fill. Yung quick fill nilagay natin dito. Gauge, malalaman mo kung one two P S I na ang pumasok dun sa hand pump. Ang hand pump po, meron po siyang gauge. Yan. Ito po ang hand pump. Pag nasa one thousand na yung gauge mo, isang guhit pa, two hundred na yon. Ibig sabihin, one two na po yung laman. No? one thousand tapos isang guhit pa. May guhit po kasi yan eh. Yun. Kada guhit po, paglagpas dun sa one thousand two hundred P S I po. Yan. Medyo makalat po. Marami po tayong binabalot.
Ayaw mo yan? Ba't ayaw mo yan?
Yan, maraming kalakal. Di baling makalat. Nasa kalat po ang blessing. Yun. Ngayon, i-refill natin. Pag-refill, ipupus mo to mga bossing yan.
Ayaw, ayaw mo yan? Ba't ayaw mo?
Ipupus mo pababa bago mo ipasok sa male quick fill.
Tingnan natin.
Ito yung tinatawag na female. Ito male, yan. Ipapasok mo yung female sa male. Ipupus mo yung female. Yan. Tapos ipasok mo sa male. Yan. Tapos pag pinus mo dapat ibalik mo sa pataas para mag-lock po. Make sure po na nakalock po yan kasi baka bumigay habang binobombahan mo.
Yan, lagyan natin siya ng one two P S I. Sarado muna yung bago magbomba, isara muna ito mga lods. Yun. Yan, yung tanso dyan na bilog, sarado muna. Yun. Nasa five hundred pa lang. eight hundred. Medyo nakakapagod lang magbomba, pero maganda sa katawan yan, exercise. Yan, nasa one thousand na. one two, yan. Bago tanggalin, i-release muna yung hangin. Medyo mahirap kasi yung walang nagbibideo eh. Ito. Bago tanggalin sa hose, i-release muna yan. Buksan muna. Yan. Ayun, try natin yung groupings ng unit ni Sir Gilbert Salamat. Pakita natin target, may tama na yan. Yan. Try natin sa medyo malinis. Dito siguro banda. Ang set dito mga bossing, nineteen thousand kasama hand pump. Wala po yung C O two tank. Kasama na yung male quick fill yan. Kasama na po yan. Ako na pong maglalagay niyan sa nineteen thousand. Kasama hand pump, scope, dalawang box na bala. Dalawang box na bala po ang kasama scope. B S A po ang scope, four sixteen times forty-four. Hand pump silencer, yan, nineteen thousand. nineteen thousand po ang set nito. Ulitin ko, one two P S I lang, max pressure. Huwag nyo nang lagyan ng one five. Paano mag-order? P M lang po sa Facebook ko, Mandap Sporting Goods. C O D, C O D po tayo sa nineteen thousand. Kinukuha ko lang po agad yung shipping fee na one five yan. Babayaran nyo sa rider, nineteen pagdating ng unit. Tapos yung one five, ipa-GCash nyo, Palawan or bangko. Pwede po mga bossing. Kaya kinukuha ko po agad yung shipping fee para sigurado lang po pagdating ng unit, kukunin nyo po. Kasi tatlong unit po bumalik sa atin. Uh, hindi po ako kumuha ng shipping fee, hindi kinuha yung unit. Lugi po ako doon kasi inabono ko yung shipping fee. Pagba-, pagbalik ng unit, may bayad na naman. Yun. Pero kung naglabas kayo ng one five, manghihinayang kayo, talagang kukunin. At alam ko sa sarili ko na sure buyer kayo kasi naglabas po kayo ng one five para sa shipping fee. Pero kung wala kayong nilabas na pera, nagbago isip nyo, ay di ko na kukunin, gagamitin ko pera. O, hindi kayo manghihinayang kasi hindi kayo naglabas ng pera. Sa akin po ang lugi. Lugi ako ng two thousand noon mga bossing. Wala na yung tubo ko. Pag binenta ko yung unit, tatabla na lang po ako noon. May sobra lang, may sobra man, konting-konti na lang. Ah. Try natin sa Astro. Mama, medyo madilim kasi doon, hindi kita. Ah, lipat natin, hindi ko kita. Iyan, nilipat natin ang pwesto. Yun, medyo kita ko na. Yun, pangalawa, pasok po agad dun sa unang tira, Sir Gilbert. Okay, pangatlo, dikit lang. Basta hindi hiwa-hiwalay. Pangapat, pangapat, pasok pa rin. Okay sa tumama. Okay, check natin. Panglima, okay yung grouping, sir. May binabalot pa ako sa loob pero ito yung mga natapos natin. Yan. Apat na piraso pa lang to mga bossing.
Ayun. Five shots. Ayun, sa taas. Pasok natin yung intuturo. O, pasok po lahat. Ayan. Ayan. Lapit natin. Yun, yung groupings niya. Ayun, naka six shots tayo. Yung una, hindi natin kita yung tama, kaya iniba natin. Check natin kung ilang shots sa one two P S I. Check natin sa tubig. Ayun. Naka six shots tayo. Malakas. Pang seven, pang walo. Malakas pa rin. Siyam. ten. Try natin to. eleven, twelve, thirteen, mahina na. thirteen, check natin. Ay, malakas pa. fourteen. Malakas pa. fifteen. fifteen shots po ang nagawa niya. Yun, pang sixteen, wala na talaga. Totally ubos. Binuga niya na po lahat dun sa last na tira, mga bossing. Ah, payo ko lang, pag naka ten to eleven shots ka na, ten to eleven shots, refill ka na. Dahil yung pang ah, fourteen to sixteen, medyo mahina na po mga bossing. Maka ten shots ka, refill ka na para po consistent po yung lakas ng unit. Yan, kita nyo naman, naka sixteen shots siya, pero sa ten shots, refill ka na o eleven shots. Pakicheck po unit niya, sir. Aspi. Ayan. Yan.
Para mapagkumpara nyo po mga lods kung ito nga yung sinubukan natin at pinadala natin. Yan. Ngayon, lagyan natin ng scope, isisero natin bago ibalot at ipadala na ngayong araw. Yan, nineteen thousand unit silencer, scope, hand pump, kasama na quick fill, may dalawang box na bala. Yan, ako na pong maglalagay ng yan. Panalo to sa mga walang pam-, walang budget para sa mga P C P, medyo mahal. Ito, kahit walang nagre-refill ng C O two sa lugar nyo, panalo na mga bossing. Yan. Hindi ka na kailangan maghanap na mag-refill. Ah, mga foot pump wala tayo kasi kadalasan sa foot pump, humihina katagalan, hindi tumatagal. Marami na akong experience, mga foot pump, pinapa-convert din ng C O two. Lahat na ang alam kong naka-foot pump dito, pina-convert na ng C O two dahil katagalan, huma-, humihina yung unit, mahirap gawin. Tapos pag pinagtitiksay po, sobrang hina, hindi kayang i-, hindi kayang ilabas masyado yung fishing dart. Yan, kaya pinapa-convert ng C O two. Kaya wala tayong foot pump mga bossing. Mas okay ng C O two rifle, gamitan nyo na lang ng P C P hand pump. Sige po mga bossing, maraming salamat po.